Oo nga, ano. Madalas iniisip natin, ah, baka sa pera yan, or tamang timing lang, o galing ng mga tao.
Yun ya eh. Pero madalas pala, yung sekreto, nasa klase ng pamumuno.
Isang partikular na klase, di ba? Hindi yung basta manager lang.
Eksakto. Kaya ngayon, ang pag-uusapan natin, itong mga material na galing sa'yo. Ang um, partikular yung isang chapter dito tungkol sa konsepto ng vision bearer, lalo na yung tinatawag nilang pioneer leader. Titingnan natin to, no? Mula dun sa perspektibong biblical na gamit sa source mo. Ano ba talaga yung ibig sabihin ng magdala ng vision na mas malaki pa sa sarili mo? Tama. Hango nga to sa chapter three ng isang aklat. Vision Bearers mismo yung title. Ang punto talaga rito eh yung pamumuno na may malinaw na direksyon at madalas may kasamang pakiramdam ng ah, parang mas mataas na pagtatawag o calling.
At ang misyon natin dito, para sa iyo na sumusubaybay, gusto naming matulungan kang maintindihan, based dito sa sources ha, kung ano ba talaga ang pinagkaiba ng tunay na vision bearer kumpara doon sa, alam mo na, personal na ambisyon lang at bakit ba ito mahalaga, lalo na ngayon, ang bilis ng pagbabago sa mundo, di ba?
Oo, napakapanahon talaga.
So, eto, para sa iyo to, na gustong lumalim pa yung pag-unawa sa pamumuno na may tunay na purpose. Sige, umpisa natin sa pinakasimple. Ano ba talaga itong vision bearer? Tagapagdala ng pananaw? Paano sila naiiba sa ordinaryong leader?
Magandang tanong yan para magsimula. Ayon dito sa binabasa natin, um, hindi lang sila basta ambisyoso eh. Mayroon silang parang malalim na nararamdamang calling, isang tawag talaga. Para bang may hawak silang picture ng future, isang vision na madalas pinaniniwala nilang galing sa Diyos at buong-buo yung loob nila na manindigan para dito. Ang isa pang mapapansin mo, nakikita nila yung mga bagay na hindi pa nakikita ng karamihan, yung potensyal. Tapos, meron silang kakaibang tapang para sila yung unang humakbang.
Ah, parang yung mga kwento nga sa Biblia, sila yung mga nanguna kahit parang imposible yung sitwasyon. Yung ganun ba?
Ganon nga, sila yung nagiging parang archetype, yung mga modelo. Kumbaga, halimbawa si Moses, humarap kay Faraon, di ba? Dala lang yung salita ng Diyos. O si Nehemiah, tiningnan niya yung mga guho ng Jerusalem, hindi niya nakita yung um, kawalan ng pag-asa, nakita niya yung posibilidad na maitayo ulit. Hindi lang sila basta kwento, modelo sila.
Dito napapasok yung medyo tricky na part, lalo na siguro para sa mga leader ngayon.
Paano mo malalaman kung yung drive mo e tunay na calling nga? O baka naman, ano lang, sadyang mataas lang talaga ang personal ambition mo. Kasi madaling mapagkamalan, di ba?
Oo, napakahalaga niyan. Ah, at binibigyan din din talaga yan dito sa material. Madalas daw kasi nagkukunwari yung personal na ambisyon. Nagiging kamukha ng calling. Ang daming magagaling na professionals, di ba? Nauubos yung energy nila sa pag-pursue ng success na hindi naman pala talaga connected sa mas malalim nilang purpose. Ang vision bearer, ayon dito, may kakayahan siyang i-navigate to kasi natututunan nilang makita yung tinatawag na banal na hibla, yung divine thread sa gitna ng mga opportunities, ng mga pagsubok, pati sa agos ng kultura. Hindi lang sila basta nagre-react, sila mismo parang hinuhubog nila yung mundo sa paligid nila.
Makes sense? Oo nga, lalo na ngayon, ang bilis ng mga pagbabago eh, sa tech, sa society. Kung wala kang malinaw na vision, naku, madali kang matatangay. Pero kung meron ka, yung kaguluhan pa nga, yung turbulence, pwedeng maging advantage mo pa. Okay, okay, pero linawin natin ha, kung hindi lang to basta personal na ambisyon, saan daw ba talaga galing itong vision na to? Hindi yung basta naisip mo lang isang umaga, maganda tong idea na to.
Mahalagang tanong yan. At malinaw yung sagot ng source natin. Ang tunay na vision, sa kontekstong pinag-uusapan natin, hindi iniimbento ng tao. Itinuturing siyang isang revelation, pagpapahayag mula sa Diyos. Hindi siya dinedesign sa meeting, kundi ano, ipinagkakatiwala, entrusted. Kaya yung papel ng leader dito, hindi siya yung owner ng vision. Tagapamahala lang, steward lang siya.
Ah, parang sa Genesis yung magkaroon ng liwanag, na una yung salita, yung vision, bago pa nagkaliwanag, yung vision yung nag-pave ng way para sa reality. Ganun ba?
<laughs> Ganyan-ganyan nga. Sakto yung pagkukumpara. At dahil nga ipinagkatiwala lang, madalas may kasama tong bigat. Isang burden talaga. Hindi siya yung tipong, ah, okay lang magaan na ideya, pwede mong kalimutan bukas. Binabanggit dito si Jeremiah, di ba? Yung salita ng Diyos sa kanya, parang apoy na nakakulong sa kanyang mga buto. Hindi niya kayang hindi sabihin. O si Pablo, tinawag niya tong holy compulsion, isang banal na pagpilit. Nasabi pa niya, kahabag-habag ako kung hindi ko ipangaral ang ebanghelyo. Yung ganong intensity, yun yung nagtutulak sa kanila kahit mahirap.
At dahil nga um, hindi pa to nakikita ng iba o hindi pa naiintindihan ng marami, madalas ba talagang parang nag-iisa sa simula yung pioneer? Yung tipong ramdam nila yung bigat, yung vision, pero wala pang nakakagets.
Kadalasan, oo. Sinasabi dito na nauuna talaga yung vision bago pa dumating yung validation, yung pagkilala ng iba. Kaya common talaga na hindi sila maintindihan sa umpisa. Yung example nga ni Noah dito, nagtayo ng arko sa tuyong lupa. Pinagtatawanan. Sino ba naman kasing maniniwala sa baha noon, di ba?
So, nabubuhay sila sa tension, sa pagitan ng katiyakan nung tawag na narinig nila at yung uncertainty kung tatanggapin ba to ng mundo. Yun yung isa sa mga pasanin talaga ng isang vision bearer.
Grabe. Ang bigat nga pala talaga. Akala ko yung hindi ka lang maintindihan. Mukhang may mas matitindi pang pagsubok pala na kasama to.
Talagang hindi biro. At kung i-connect natin to dun sa bigger picture na pinipinta ng source, ang landas daw ng isang pioneer leader, halos sigurado may kasamang tatlong klase ng experience. Pagsubok na parang apoy, fire, panahon sa ilang, wilderness, at saka yung direktang pagsalungat, opposition. At importante raw maintindihan, hindi to aksidente, hindi rin sign ng failure. Ang purpose daw nito ay refinement, pagpapadalisay. Pareho nung vision bearer at nung vision mismo. Kailangan masubok yung tibay bago to maisakatuparan ng lubos para maiwasan yung pride, yung maling akala o yung bumagsak ka kasi hindi mo kinaya yung bigat.
Interesting yung refinement. Pwede mo bang i-breakdown pa yung tatlo? Simulan natin sa apoy. Ano yung ibig sabihin nun? Ano yung itsura nun?
Yung apoy, ito yung mga pagsubok na direkta talagang sumusubok sa puso mo. Dito nalilinis yung motibo. Ang classic example dito si Joseph. Yung mga pangarap niya nung bata pa siya, baka may halo pang um, kaunting yabang, 'di ba? Self-focus, pero dumaan siya sa pagtataksil, pagiging alipin, pagkakulong. Yung apoy ng mga experience na yon, yun yung nagtanggal nung dumi sa motibo niya. Hanggang sa naging pure na yung goal niyang magligtas ng buhay. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa marami. Parang ginto lang na dinadaan sa apoy para lumabas yung tunay na kintab.
Okay, gets ko yun sa apoy. Ngayon, yung ilang o wilderness. Hindi naman to laging literal na disyerto. Tama. Paano to nagiging part ng paghuhubog?
Tama, hindi laging literal. Ang wilderness, sumisimbolo to sa mga panahon ng parang pag-iisa. Yung obscurity, yung hindi ka napapansin, paghihintay. At dito hinuhubog yung identity mo, yung trust mo sa Diyos. Si David, piniharan ng hari pero ang tagal nagtago sa kuweba bilang takas. Si Jesus mismo, forty days sa ilang bago mag-start ng public ministry niya. Hindi raw to detour, hindi paglihis sa plano, isa siyang crucible. Yung parang lalagyan kung saan tinutunaw at hinuhubog yung metal. Dito pinapatibay yung character para maging handa sa bigat ng vision.
At yung pangatlo, oposisyon. Mukhang kasama talaga to sa package deal, ano? Parang laging may kukontra.
Tila ganun nga yung pattern eh, based sa mga examples. Halos wala daw makabuluhang vision na na-achieve ng walang pagtutol. Si Nehemiah habang nagmamadali sa pader, kaliwa't kanan yung paninira ni Sanbalat at Tobiah. Si Paul, halos lahat ng lugar na puntahan niya may persecution. Pero ang interesting, madalas, yung opposition pa yung nagpapatibay nung conviction nung vision bearer.
At nagpapatunay kung gaano mahalaga yung vision. Dito rin daw natututunan yung tinatawag na cruciform leadership. Leadership na nakapattern sa krus ni Kristo. Yung handang bumitaw sa kontrol, yumakap sa sakripisyo para sa iba at sa misyon.
Okay, so nalampasan na yung refinement, apoy, opposition. Grabe. Pero hindi pa tapos dun. Kasi hindi pala sapat na may vision ka at nalampasan mo yung pagsubok. Kailangan mo pa siyang itayo. Gawin totoo.
Eksakto. Ito yung isa pang mahalagang point mula sa sources natin. Ang mga biblical pioneers, hindi lang sila basta visionary. Sila rin ay mga builder, mga tagapagtatayo. May dual role sila. Una, parang propeta sila, nakikita yung future na hindi pa nakikita ng iba. Pangalawa, sila rin ay mga tagapagtatayo. Lumilikha sila ng mga konkretong structures, systems, or communities para yung vision magkaroon ng bahay dito sa lupa.
Tulad ni Nehemiah ulit, hindi lang siya nag-pray at nag-inspire. Nag-organize talaga siya ng teams, nag-assign ng tasks, nag-set up ng defense. O si Paul, hindi lang nag-preach, nag-establish siya ng mga local churches na may leaders and structure.
Ganoon nga, at syempre, ang pinaka-ultimate example, si Jesus. Dineklara niya yung Kingdom of God, pero hindi siya tumigil doon. Nag-invest siya sa pag-disciple ng labing dalawa para sila yung maging foundation ng church na magpapatuloy ng misyon niya. Ang point, kailangan ng habitation ng vision, ng tahanan. Hindi pwedeng idea lang sa hangin. Sabi nga dito, vision without construction is just fantasy. Pero construction without vision, lifeless. Kailangan pareho.
So, kung ganun kahalaga yung pagiging builder, ano raw yung mga kailangan na um, kakayahan o katangian para maging effective dito ang isang vision bearer?
Tatlong bagay yung laging lumalabas. Una, resilience. Katatagan, kakayahang bumangon ulit mula sa setbacks, sa pagod, sa failure. Pangalawa, adaptability. Kakayahang mag-adjust ng strategies kapag nagbago yung sitwasyon pero hindi isusuko yung core ng vision. Pangatlo, structure. Kakayahang mag-isip at mag-implement ng systems, processes, para yung vision hindi lang nakasandal sa isang tao, para maging sustainable at tumagal, maipasa pa sa iba.
Okay, napag-usapan na natin yung definition, saan galing, ano yung cost, paano ginagawa. Ngayon, pasok tayo sa parang kaloob-looban nila. Ano yung mga katangian na parang naka-embed na sa spiritual D N A nila based sa mga kwento?
May tatlong haligi na paulit-ulit nating makikita. Una, pananampalataya, faith.
Yun yung kakayahang maniwala at kumilos base sa hindi pa nakikita. Yung trust sa promise kahit imposible. Si Abraham, di ba, naniwala sa pangako ng anak kahit matanda na sila. Pangalawa, pagsunod, obedience. Yung willingness na kumilos ayon sa direction kahit hindi pa kumpleto yung detalye o hindi mo pa gets yung buong bakit. Si Moses, bumalik sa Egypt para harapin si Pharaon, dala lang yung tungkod at utos ng Diyos. Pangatlo, tapang, courage. Yung lakas ng loob na humakbang pasulong kahit may klarong panganib o uncertainty. Si Joshua, pinangunahan yung mga Israelita papasok sa Promised Land na puno ng higante.
At sinabi rin dun sa source na hindi raw to dapat ituring na parang personality traits lang, na parang ah, matapang lang talaga si Pedro or malakas lang talaga faith ni Abraham. May mas deep pa raw dun.
Oo, importante yung distinction na yon. Hindi to mga natural na ugali na parang born that way. Itinuturing itong mga spiritual disciplines, mga kasanayang espiritual na nalilinang, nahuhubog sa pamamagitan ng malapit at patuloy na relasyon sa Diyos. Hindi ka rin basta magiging matapang lumakad sa unknown kung di ka natitiwala sa guide mo. Hindi ka basta susunod kung di ka natututong makinig sa kanyang boses at hindi ka basta mananampalataya sa imposible kung di ka nakatingin sa kanya na kayang gawin yon. Bunga sila ng relasyon, hindi lang natural talent.
Okay, ito na siguro. Isa sa mga pinaka-practical pero pinakamahirap na tanong para sa marami sa atin. Paano mo nga ba talaga malalaman kung yung malakas na hatak na nararamdaman mo, yung idea na bumababagag sa'yo, e tunay na calling nga mula sa Diyos o baka naman, ano lang, super motivated ka lang at personal ambition mo lang yon na nabihisan ng spiritual language? Ang hirap nun, ano?
Napakahalaga niyan at detalyado ang tinalakay sa source natin. Sabi dito, manipis nga daw minsan yung linya, pero critical yung pagkakaiba. Kasi parehong pwedeng maging passionate, parehong pwedeng maganda tingnan sa labas. Pero may mga palatandaan daw ang tunay na calling. Una, nag-uugat daw to sa pagpapakumbaba, humility, hindi sa pride. Pangalawa, may pangloob na conviction to na hindi dependent sa external validation, hindi kailangan ng palakpak. Pangatlo, ang main motive, paglilingkod, service sa iba at sa purpose ng Diyos, hindi self-promotion. Pang-apat, ito ay napapatibay ng pagsubok, tested conviction, hindi basta sumusuko pag mahirap na. At panglima, at siguro pinakaimportante, may malalim na recognition na kailangan nito ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi ito kayang ma-achieve ng sariling galing lang.
Samantalang, yung personal ambition naman daw madalas self-centered. Laging naghahanap ng papuri, medyo fragile pag nasubok, at kadalasan iniisip nating kaya ko to sa sarili kong sikap.
Ganon.
Tama, ganyan-ganyan yung pagbubuod mo. At nagbigay din ng dalawang practical na filter, yung source para makatulong sa discernment. Una, panalangin. Sa tapat na panalangin daw kasi, narilinis yung motibo natin at nahaharap natin yung Diyos para masabi yung hindi ang kalooban ko, kundi ang iyo. Pangalawa, community. Mahalaga raw na i-share ito sa mga mapagkakatiwalaang kasama sa faith o mga spiritual mentors. Sila yung makakatulong mag-confirm, mag-correct, o magbigay ng ibang perspective. Hindi tayo ginawa para dalhin ang vision mag-isa. At syempre, kapag pinag-uusapan natin lahat ng ito, yung vision, yung pagsubok, yung pagtatayo, yung leadership na may pagsunod at sakripisyo, lahat daw ng kwento ng mga vision bearers sa Biblia parang mga panayan na nakaturo sa iisang direksyon. So sino ba ang ultimate model ng lahat ng ito? Sabi ng source natin, walang iba kundi si Kristo mismo. Siya yung tinatawag ditong the ultimate vision bearer. At sabi sa Hebrews twelve point two, siya ang author and finisher of our faith.
Bakit siya ultimate? Paano naiiba siya kina Moses, Nehemiah o Paul? Ano yung difference?
Kasi ayon sa paliwanag dito, hindi lang siya basta tagapagdala ng vision ng Diyos. Siya mismo yung vision ng Diyos na nagkatawang tao. Ang kanyang vision, ang kaharian ng Diyos, hindi lang pangako sa future, kundi isang reality na nagsimulang makita at maranasan dito sa lupa through Him. At dinaanan niya lahat ng archetype ng pagsubok na napag-usapan natin, yung wilderness, yung rejection, yung matinding opposition, at yung pinakasukdulang halaga, yung krus. Lahat para maisakatuparan yung vision na yon. Kaya yung pagiging vision bearer natin ngayon, ayon sa pananaw na to, hindi tungkol sa paggawa ng sarili nating kaharian. Pakikilahok lang to sa kanyang mas malaki at nagpapatuloy na misyon.
Ang linaw niyan. So, kung ibabalik natin sa present day, itong mga prinsipyong to na galing pa sa mga sinaunang kwento at turo, talagang applicable pa rin sa buhay natin ngayon. Sa trabaho, pamilya, community.
Walang duda, ayon sa source natin, yung pioneer spirit, yung diwa ng pagiging tagapagpaguna na may calling, kailangan yan sa bawat henerasyon. Yung mga principles ng faith ni Abraham, obedience ni Moses, pagtatayo ni Nehemiah, pagpapalaganap ni Paul, at lalo na yung sacrifice and service ni Kristo, mga gabay pa rin niya na relevant and powerful para sa kahit sinong leader o kahit sinong nakakaramdam ng burden o tawag sa puso nila ngayon.
Kung ganun, para sa'yo na nakikinig at baka nakaka-relate dito, ano yung mga pinaka-practical na payo o reminders na mahuhugot natin mula sa chapter na to, yung pwedeng maisabuhay agad?
Limang bagay yung paulit-ulit na binibigyang diin dito, parang key takeaways. Una, bantayan ang pinagmulan, guard the source. Ibig sabihin, manatiling connected, nakaugat sa Diyos, sa prayer, sa word, sa worship. Dito raw kasi galing yung linaw at lakas. Dito nananatiling pure yung vision. Pangalawa, yakapin ang pagsubok, embrace the wilderness resistance. Huwag daw katakutan o tingnan as failure. Ituring itong part ng process ng paghubog at pagpapatibay sa iyo at sa vision mo. Pangatlo, ipahayag ng mabisa. Communicate compellingly. Yung vision hindi pwedeng nasa isip mo lang. Kailangan ma-share sa iba in a way na clear, inspiring, nakaka-convince para sumama sila. Pang-apat, magtayo para sa kinabukasan. Build for succession. Yung tunay na vision mas malaki sa isang tao. Isipin daw lagi paano to magkakaroon ng structure, paano mahahanda yung susunod na magpapatuloy. At panglima, hawakan ang vision ng may pagpapakumbaba. Laging tandaan, kung tunay na calling to, galing to sa Diyos para sa Kanya. Pinagkatiwalaan ka lang na maging steward nito.
Napakaganda ng mga points yan. Talagang malinaw na ang pagiging vision bearer sa perspektibong ito ay um, higit pa sa pagiging magaling na leader lang, no? Tungkol to sa pagtanggap ng isang pananaw na pinaniniwalang galing sa mas mataas. Tungkol sa pagiging handa sa mga pagsubok na nagpapadalisay sa atin. Tungkol sa aktwal na pagkilos at pagtatayo, hindi lang pangangarap. At lahat to kailangan ng faith, obedience at courage na hinuhubog sa relasyon sa pinagmulan. At syempre, yung constant na self-check. Para kanino ba to? Calling ba o ambisyon?
Tama. At para sa iyo na nakikinig ngayon, siguro ang pagninilay ay, paano kaya tumutugma itong mga prinsipyong to sa current situation mo? Saan ka kaya tinatawag na maging pioneer? Sa trabaho mo? Sa community mo? Sa pamilya mo? Mayroon bang isang bagay na nakikita mong kailangang baguhin, ayusin, o simulan na parang wala pang nakakakita o pumapansin? May gibang pader ba sa paligid mo na bumababagad sa puso mo?
Magandang pagnilayan na yan. At iiwan namin sa iyo itong huling tanong na to galing din sa material. Sabi dito, ang tunay na tanong daw hindi kung kaya mo o hindi. Ang tanong daw ay, handa ka bang tanggapin yung responsibilidad at yung hamon ng pagiging isang vision bearer? Kung may nakikita kang pader na kailangan itayo, isang pangangailangan na walang tumutugon, isang injustice na kumikirot sa puso mo, paano kung yung bigat na nararamdaman mo tungkol dito ay hindi lang basta emosyon o frustration? Paano kung yun na pala mismo ang simula ng isang banal na imbitasyon, isang tawag para ikaw ang kumilos? Kung sakaling ang ganun, ano kaya ang susunod mong hakbang?